Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty-six ng Agosto, ipinagdiriwang natin si Beato Papa Juan Pablo Unong. Kamusta? Si Beato Papa Juan Pablo Unong, na ipinanganak na Albino Luciani noong Oktubre seventeen, nineteen twelve sa Canale d'Agordo, Italia, ay kilala bilang ngiti ng Diyos dahil sa kanyang kababaang loob, pagiging simple, at mainit na ngiti. Bago siya naging papa, nagsilbi siya bilang pari, obispo, at patriarka ng Venice, na naging tanyag dahil sa kanyang pastoral na dedikasyon at pagtuturo ng pananampalataya. Si Juan Pablo Unong ay nahalal na papa noong Agosto twenty-six, nineteen seventy-eight na pumalit kay Pablo sixth. Ang kanyang pagkahalal ay nagpakita ng kagustuhan para sa pagpapatuloy ng diwa ng Ikalawang Konseho ng Batikano, ngunit ipinakita rin niya ang kanyang hangarin para sa isang simbahang mas malapit sa mga mananampalataya, simple at madaling lapitan. Bagaman siya ay naging papa lamang sa loob ng thirty-three araw, iniwan niya ang isang matibay na impresyon sa pamamagitan ng kanyang pastoral na pamamaraan at dedikasyon sa pagpapakatao ng papasya. Siya ang unang papa na kumuha ng dobleng pangalan, Juan Pablo, bilang parangal sa kanyang mga agarang na unang papa, sina Juan twenty-three at Pablo sixth. Ang kanyang pontipikado, kahit na napakaikli, ay minarkahan ng kanyang mensahe ng pananampalataya, pag-ibig, at kagalakang Kristiyano. Sa kasamang palad, siya ay biglaang namatay noong Setyembre twenty-eight, nineteen seventy-eight, na ikinagulat ng buong mundo at nagbigay daan sa maraming mga teorya tungkol sa mga pangyayari ng kanyang kamatayan. Gayunpaman, ang kanyang reputasyon para sa kabanalan at kabutihan ay nagpatuloy sa paglipas ng mga taon. Noong twenty seventeen, siya ay idineklarang kagalang-galang ni Papa Francisco at noong twenty twenty-one, siya ay binasbasan, kinikilala ang kanyang buhay ng pananampalataya at paglilingkod sa simbahan. Narito ang isang panalangin para kay si Obeato Papa Juan Pablo Sacrano. O Beato Papa Juan Pablo Premier, ikaw na naglingkod sa simbahan ng may mapagpakumbaba at masayang puso, tutulungan mo kaming isabuhay ang aming pananampalataya ng may pagiging simple at pag-ibig. Ipanalangin mo kami upang palagi naming hanapin ang katotohanan, isabuhay ang kawanggawa, at manatiling malapit sa mga nangangailangan. Ikaw na nagdala ng isang hininga ng sariwang hangin sa simbahan sa pamamagitan ng iyong ngiti at kababaang loob, ipanalangin mo na kami rin ay makapagpatotoo sa kagalakan ng Ebanghelyo sa aming pang-araw-araw na buhay. Tulungan mo kaming sundin ang iyong halimbawa ng kababaang loob at paglilingkod upang mas mapamahal at mapaglingkuran namin ang Diyos at ang aming mga kapatid. Beato Papa Juan Pablo Perfersi, hinihiling namin sa iyo, bantayan mo ang simbahan at ang mundo, at gabayan mo kami patungo kay Kristo ng may kahinahunan at kabutihan. Amen.
May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.